Happy farming po sa lahat ha. God bless and good luck po sa inyong mga business. Lagi pong think twice pag nag-start po kayo mag-business. Kahit maganda po ang ating hangarin minsan, hindi po maganda ang dating nito sa ibang tao. Mga ka-asenso, fourteen days gestation chart Pigrolac Premium Hog Feeds. Dito po natin malalaman kung kailan manganganak ang ating mga sow. Dahil meron na po yan. For example, ito breed, farrow, breed, farrow. Kapag for example, nag-A I tayo ng January one, target na manganganak ang ating sow ay sa April twenty-five. Diyan lang po yung maglalaro. Minus five plus five. Ma- Na-explain ko na rin yan sa ibang video ko kung ano ibig sabihin ng minus five plus five. For example, January thirty-one naman na A I, manganganak ng May twenty-five. Example, February twenty-nine, manganganak ng June twenty-three. Yan lang yung target dyan. Yan, ikakabit natin yan dito para hindi tayo malilito. Magandang magandang araw mga kaasenso. Natapos na naman natin ang pagkabit ng mga tarpaulin at ng mga monitoring calendar ng ating inahin. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo mga kaasenso. Ayan po, ang lalaki na nila. Alagang Pigrolac po yan at ng Vitamin Pro Water Soluble Powder. So inahin namin, no? Uh, sa eighteen or nineteen ang target na mga anak nito. Yun naman is December nineteen. Yung isa is masasampahan yan ng November. Tapos yung doon sa dulo, yung dalawa doon, yan. By December, ma-A I na rin ito, mga ito. End ng December or January, ma-A I na po sila, eight months old. Happy farming po sa lahat ha. God bless and good luck po sa inyong mga business. Lagi pong think twice pag nag-start po kayo mag-business. Kahit maganda po ang ating hangarin minsan, ito po ay hindi po maganda ang dating nito sa ibang tao. Ayan po, laging mag-ingat ha. Wala po tayong pagkakatiwalaan bukod sa sarili natin. At syempre, sa minamahal natin. Ayan po ah, malalaman nyo rin naman yan sa mga asawa ninyo kung ito ay ka mapagkatiwalaan o hindi. Lagi nyo pong tandaan na ang tagumpay ng isang lalaki, nakabase po yan sa kanyang asawa. Kaya kung may asawa po kayo na very supportive, go lang ng go. Ayan po. Maraming salamat. Mahal, I love you. Sa aking binata dyan, maraming maraming salamat. I love you, anak.